Well, pero hindi ako pwede mag-name
Oh, wag oo,
Name names.
drop, oo.
without mentioning name.
Mas ano eh, mas ano kasi, mas okay. Mas marespeto yung mga artista noon, pero mayayabang.
Hmm.
Alam mo yun?
Ah, oo.
Ngayon, hindi naman sila mayayabang, pero walang mga respeto. Alam mo yun?
Ah, oo, correct.
Sa baligtad. Oo.
Mm.
Medyo nabully kasi ako noon.
Oo, what happened?
Kunwari, favorite ako ni actor tsaka ni director. Tapos makikita na favorite ako.
Mm. Ah.
So, ngayon, bubulihin ako. Mga baby steps na pambubuli. Alam mo yun? <laughs> When I say baby steps, subtle, pero tatak yung ganyan.
Oo. Mm.
No?
Mm, na
Basta iba yung mga artista na rin. Basta yun ang napansin ko.
Mm.
Mas pro ang mga artista noon, mas on time, magagaling, magagaling, magagaling din ang mga artista ngayon eh. Pero iba yung atake ng mga artista ngayon.
Mm.
Kaya lang, napansin ko, wala silang protocol. Yung kunwari, yung mga baguhang artist ngayon, wala silang protocol na, ay, ano yan?
Ah. Oo.
Ano na, lumang artista, dapat, di ba, may galang sila na.
Grabe yung lumang artista.
Oo, yung lumang artista, yung ibig ko sabihin lumang artista,
Oo.
Senior.
Mga senior, 'yan, oo.
oo, senior, oo, yung gano'n, oo. So, napansin ko yon. Pero mas ano ngayon, mas, how do you say it? Mas hindi on time, hindi punctual ang mga artista ngayon.
Mm. Ah, okey.
Oo, tapos hindi, yung naglalaro ngayon ang mga bata, yung ganyan.
Ah, yun,
Tapos may sarili silang mundo, yun, so wala silang respeto.
Mundo. Mm.
Pero hindi sila mayayabang. Alam mo yun, yung ano sila, yung parang feeling nila, ay, wala akong dapat ipagyabang kasi ang dami ko pang dapat matutunan.
Oo. Oo. Patunayan.
Ganon, ganon sila. Pero makatwiran sila. Maano, yung pag sumasagot.
Sumasagot. <laughs>
Kahit yung anak ko, problema ko yan, yung anak ko. I'm 10. I've got my own life to live.
Oh my gano'n?
Gumaganyan yung anak ko. Gusto mo ihulog kita ngayon sa building? Ginaganon ko minsan. Yung